Hello mga kabasura! Isang mamahaling folding bike tinapon lang sa basura. Katapos meron pang kasamang laruan. Tara, samahan nyo kaming magpulot sa mga blessings na tinapon nila.
Sa
Saktong break time na pala namin nung nagtatapon tong si Kuya. Sa mga nagtatanong nga po pala, ako nga po pala si Tatay Ron. Isa po akong basurero dito sa South Korea. Pero bago ang lahat, bababa muna ako mga kabasura. Nakita ko kasi bigla meron silang tinapong folding bike, napakaganda. Kaya ayan, muntik pang napatalo ng tatay nyo, kakamadali niya. Muntik pa nga ako mabukulan dyan kasi kasalukuyan pa nilang tinatapon yung kanilang mga basura. Ang dami nga din pala nilang ibang gamit na tinapon.
Folding.
Medyo magulo nga ang video ko dyan kasi na-excite ako sa napulot ko mga kabasura. Ayan o, napakaganda pa mga kabasura, naka-plastic pa yung upuan niya.
Meron pa, oh, ito, oh. Kotse. Folding bike. Ito parang laruan. Ito parang ayos to bro ah.
Dito nga biglang dumating si Tropang Gerald.
Ganda oh.
Ang ganda daw ng napulot kong bike mga kabasura. Heto naman pala yung mga napulot ni Tropa kanina sa mga tinapon nila. Parang pang samgyupsal yata yung napulot niya mga kabasura.
Parang
Ayan o, nung pagkabukas niya nga naka-plastic pa. Naku, naka-jackpot na naman si Tropa. Ang akala pala namin dyan bago talaga yung tinapon nila. Gamit na pala ito mga kabasura. Pero ang importante, mukha pa siyang bago tapos gumagana pa. Ayan o, yung parting lutuan niya nga lang pala yung may konting dumi mga kabasura. Ganito nga pala kaswerte yung mga nagtatrabaho sa basurahan dito sa South Korea. Ayan o, napakaganda talaga ng bike na napulot ko mga kabasura. May bago na naman akong service. Pagkatapos, ito naman yung napulot ng isa kong tropa.
Huwag na, lalabahan lang. Pero maganda pa.
Oo, ano, ganda pa oh.
Lalabahan ko.
Dito nga tinabi ko na yung folding bike na napulot ko.
Bak.
Baka kasi masama lang yan sa mga dudurugin nila. Ang pwede nga palang mag-apply sa mga factory worker dito sa South Korea ay eighteen to thirty-eight years old. Kahit hindi mo pa naranasan magtrabaho sa Pilipinas o wala kang experience, pwede po kayo mag-apply dito sa South Korea. Wala din pong problema kung wala po kayo natapos sa pag-aaral na katulad ko. Kahit hindi po kayo nakapag-elementary, wala pong problema sa kanila yon mga kabasura. Dito nga sinusubukan ko ulit i-fold yung bike na yan, kaso hindi ko talaga alam mga kabasura. Ay, nang tinapon kasi nila yan, naka-fold yan mga kabasura. Ayan o, hindi ko talaga alam kung paano ibalik sa pagkakaganyan. Sa Sunday nga po pala, September ten, four thirty p m po dyan sa Pilipinas. Pamimigay ko po yung isang laptop na napulot ko. Basta nakapag-comment and share po kayo sa video ko na to, automatic po may ticket na kayo para sa raffle na gagawin ko sa Sunday. Dito nga ay tuwang-tuwa na naman ako. Iniisip ko na kasi kung paano ko na naman ipapadala sa Pilipinas.
Oh, okay.
Tinignan ko nga dyan, napansin ko flat pala yung kadena niya. Ay mali, yung gulong pala niya. Yung sahod pala ng mga factory worker dito ay eighty-five thousand pesos. Pagkatapos minimum salary lang po yun mga kabasura.
Oo, kasi muna ito. Ayos to. Bisikleta lang, bisikleta talaga siya. Bisikleta siya bro, kaso napo-fold.
Hindi naman
Ay, bike lang pala. Akala ko. Bike lang siya pero napo-fold siya. Ha? Pwede siya ipadala. Oo, pwede siya padala to. Tatanggal to, tinan mo, mapo-fold to. Saan? Ito.
Naka-fold kanina yun eh. Fold mo mamaya, mamaya, mamaya. Bombayin mo muna.
Dito nga sabi ni tropa, mamaya na lang.
Lang.
Nakalimutan ko, recess nga pala namin ngayon. <laughs> Grabe si tatay, parang grade one lang. Di ko kasi talaga napansin yung gutom ko dyan kasi na-miss talaga ako sa napulot ko. Umaabot din pala ng one hundred to one hundred fifty thousand pesos ang sahod dito sa South Korea. Yun po kung meron po kayong overtime katulad namin. Yung kasing eighty-five thousand, Monday to Friday lang yun, tapos walang overtime yun mga kabasura. Kaya kung meron kang overtime, maabot talaga siya ng one hundred thousand pesos mga kabasura. Ayan, meron nga din pala ako napulot na laruan. Laging pinapabili yan ng mga anak ko nung nasa Pilipinas pa ako. Tuwing napupunta kasi kami sa S M Clark, lagi nilang pinapabili yan. Pagkatapos dito, tinatapon lang pala ng mga kabasura. Bubuuin ko muna pala yan bago ko ipapadala para malaman ko kung kumpleto pa yung parts niya. Sayang naman kasi kung ipapadala ko sa Pilipinas tapos kulang-kulang na pala siya. Pero palagay ko naman kumpleto ito. Sigurista lang talaga kasi ang tatay nyo. Kita-kits po tayo sa Sunday mga kabasura ha. Pa-comment na lang din po at susubukan pong sasagutin yung mga katanungan nyo. Pa-heart react na din po yung video natin mga kabasura. Sobrang thank you nga din po pala sa inyo kasi umabot na po ako ng seven hundred twenty-five K followers sa loob lang po ng three months na pagbablog ko. O mga kabasura, hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam! Pa-share na din po ng video ko. Salamat mga kabasura!